Hi guys, dito po ako napunta. <laughs> Punta ng terminal. So ano ba pa ba diyan? Hindi ko alam saan. <laughs> Ay, niabot ko dire, my God. Nagpunta ako sa Jollibee kay naiwan yung toy sa bata. <laughs> Nilampas na di ay ko. Yan na day ko diri napunta paskang tikian ni ba di ko katultol. Lo, indutas dagat oy. O bay bawal alert protocol for storm surge. Oh, sobrang ganda ng dagat, guys. Look at that. Ako'y nawala. <laughs> Nawala ko. <laughs> Ako ra kasing isa isa punta dito kasi naiwan yung ano sa bata. Hindi binigay sa cashier. Kaya pinuntahan ko yung Jollibee. <laughs> Oh, tungawa na. Perting nindota. <laughs> Oh, di ba bawal diri? Tingnan oh. Paska, oh, Maasin yan. Porto, nakalaag ko kahat diri. Yan. Jo, nawala ko, Jo. <laughs> Jo, nawala ko. Ako kabalog asa ko mauli. <laughs> May ba, maligsan ko, Jo. <laughs> Nagkuha ko, ari, Jo. Eh, naiwan. Saan ba ito punta, Jo? Perting tao ba, Jo? Mga ligo tag dagat. Gihanga ko. Naglakaw ko gikag Jollibee. Asa man ni banda? PNB daw. Dito na lang ko musubay just dagat. Ingon man mulipot daw ko tapos PNB. <laughs> Nilampas ko. Ha, French fries. Gikan ako Jollibee. Atake, Jo. Nakuha ra ko ini, uli na migbadyang. Ya di ko katultul asa ko dapit. <laughs> Kay ka, eh, murag dool ra man to sa Jollibee ang terminal. Di subay na lang ko diris dagat. Dugayan ambak og dagat. Perteng tao ba, Jo? Tara asa man ta hapitan. Sige, ligo tag hapitan. Maguli pa ko ani, Jo. Oh. Paglungag diha. Tuan na nung andoks. Sa matong baonon. <laughs> Asa naman terminal, Jo? Asa man ko agi diri ba to? Hoy, tudloy ko asa dapit. Kasi alam ko duol ra to. Mao ba ni Jo? Terminal sa motor na ara dapit sa PNB. Asa man PNB? Mao na dakong problema. Musakay na lang siguro kong tricycle, magpahatid, Jo. Basig naara ko sa duol.
Nawala na. Gamo mo, baliktaro na lang nako kung sanina siguro. <laughs> Asa na? Oy, tanawa terminal sa motor na ara dapit sa PNB. Diyan naman ko diring dapitan. <laughs> Masakay na lang akong motor. Pato, di kay. Mauri akong tuyo lagi jo. Nagkuha sa tuyo ni ano, anak ni LG, nahibilin ba, wag yatag sa kaser. Nindot kayo awayon, wa na lang ko mangaway, kabasig mag viral ko. <laughs> Apa mo pong gibilin, nag-take out manggod ko para ni LG ug sa iyang anak. Ni ana lagi ko dire jo, asa na kong dapita ini? Pawn shop. <laughs> Kuya, saan ba dito ang PNB? Diretso ko dito.
Tuo ka, wa ka.
Pawa ko sa kanto. Ah, sige kuya. Salamat, kuya. Itudloan ko jo, dito daw. Terminal. Pakaliwa daw ko, may kuan dire jo, oh. Sa man ni dire jo, oh. <laughs> Sa may nga ang tindahan be. Ah, mang tinapay. <laughs> Mawa lagi jud ko ining Maasin jo. Re, crispy chicken and lechon manok. Busog naman ko, kaon ko Jollibee. <laughs> Ah, ito PNB nakita ko na. Yan oh. Nagpractice-practice kog nag-inusara jo. Wa ko nagpaubang manang kay ang akong i-claim dulaan ras bata worth 124. Lotto, patad kog lotto jo basi manalo ko. <laughs> Numero jo, apag diha. <laughs> Basig gituyos panahon nga manalo kog lotto. Tempahan, patad kog lotto jo.
Close man lang.
Ay, close. Ay, wala. Why pag-asang mamilyonaryo ta ini, close. Close. Wa ko mo patad og lotto kay close. Way pag-asa nga mamilyoner. At least nakalaag kog Maasin nga nag-inusara. First time of my history. Bow. <laughs> Hilira ra sa City Hall. Unara oh. Mauna. Maday na City Hall. Di ana nakita na nako. Naana nakita na nako jo nagikot-ikot. Pating Elma nawa kus dalan.